Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Kaawa-awa naman ang uh, sinasapit nga sa loob ng piitan nito ngang si Princess dahil nga sa kanyang kakosa na labis nga ang uh, pambubuli sa kanya kung kaya't dito nga ay itinago ang kanyang mga damit at sinabi nga siyang amoy basura dahil hindi nga siya makapagpalit ng kanyang mga damit dahil nga itinago ito ng mga kasamahan niya sa loob ng kulungan. At dito nga ay uh, sinabi nitong si Princess na ilabas niyo na ang mga damit ko dahil alam ko na mga nasa inyo ang damit ko. At dito ay inabutan nga siya ng sako na ito raw ang nararapat sa kanya kung kaya't ang ginawa nga ni Princess ay ginawa ng paraan upang maisuot nga ito nga uh, sako at dito ay kinantsawan siya ng mga kasamahan niyang kosa ang kasama nito ngang si Princess sa loob ng kulungan kung kaya't nanggigil na naman ang kanyang kasamahan kung kaya't ang ginawa nga kay Princess ay inilublob sa isang timbang tubig kung kaya't dito ay lalong hirap na hirap ito ngang ating bidang si Princess sa ginagawa ng kasamahan niya sa loob nga ng kulungan. Ay nakikita naman ito ng isa sa mga medyo mabait nga kay Princess at awang-awa sa sinasapit nga ng uh, buhay nito ngang si Princess sa loob ng piitan kung papaano ito pahirapan at ilublob sa isang timbang tubig. Matulungan kaya ni Warden ito ngang si Princess sa sobrang pang-aapi na dinaranas nito sa loob nga ng piitan. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!